Time check ngayon dito, no, is alas tres kinse ng hapon. So ito po yon, medyo madilim talaga dito, no, kasi wala kaming araw. So ito yan, makikita ninyo ang dilim-dilim dito. Yan. So makikita na lang ninyo dito. Uh, kasi maraming ilaw. Ayan po ang city ng Kirkenes. So ayan po, medyo madilim. May, may buwan ka talaga dito sa Norway na walang araw. So kahit uh, araw, uh, kahit uh, day, wala kaming araw. Eh, wala kaming sun, ika nga. So yun lang ang ating video. Pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kadilim ngayon dito. Ayan, madilim at saka malamig. Ma- ma- malakas pa ang hangin. So ayan. So dito ako nagtatrabaho ngayon. So ayan ang overlooking dito. So medyo madilim, mahangin at saka malamig pa. So ayan lang po guys, our video for today. So thank you for watching. Bye bye!